Sa pagkikita nila Marites at Ramon, sinabihan kagad ni Marites si Ramon na gulong-gulo na siya sa mga sinasabi ng kanilang anak. Nagtanong naman si Ramon kay Marites kung anong ibig niyang sabihin. Ang sabi ni Marites, kung ang sinasabi niya na matagal na silang magkasama ng kanilang anak, bakit gulat na gulat si Tanggol nung nalaman niya na hindi si Rigor ang tunay niyang ama? Bakit tinatanong niya kung sinong totoong tatay niya? Ang sabi ni Ramon, kailangan niyang malaman ang totoo. Kaya sinama na nga ni Ramon si Marites sa kanyang bahay para malaman na niya ang totoo. Nung dumating na sila sa mansyon, nakita naman sila ni David. Kaya umalis na kagad si David nung nakita niya ang kanyang ina dahil hindi sila pwedeng magkita nito. Mabubuking ang kanyang pagpapanggap. Pumunta na kagad sila sa kwarto ng Peking Tanggol. Ngunit sa kanilang pagdating doon, wala na si David. Kaya inisip ni Marites na niloloko lamang siya ni Ramon. Ang sabi ni Ramon na hindi niya ito niloloko at nagsasabi siya ng totoo. Kaya ibinigay na niya kay Marites ang cellphone na naiwan ni David sa kanyang kwarto. Sobrang nagulat si Marites sa kanyang nakita dahil hindi si Tanggol ang kasama ni Ramon kundi si David. Sinabihan ni Marites si Ramon na hindi ito si Tanggol kundi si David ang kanilang anak ni Rigor. Sobrang nagulat din si Ramon sa kanyang nalaman at nagagalit siya nito ng husto dahil matagal na siyang pinamukhang tanga na peking Tanggol at mananagot ito sa kanya. Samantala, nagtutuos naman ng husto sina Primo at Tanggol sa isa't isa kung sino sa kanila ang matitirang matibay. Ngunit dumating si Augustus na pinagbabaril niya sina Tanggol at Primo. Kaya sa pagkakataon na ito, magkakampi na sina Tanggol at Primo upang patayin si Augustus. Babaril na sana ni Augustus si Primo pero sinalo ni Amanda ang bala kaya si Amanda nitong natamaan at itong dahilan sa kanyang pagkasawi. Nang dahil sa pagkamatay ni Amanda, nagagalit nang husto si Primo at gustong-gusto na niyang patayin si Augustus. Pati rin si Tanggol, gusto na rin niyang patayin si Augustus dahil sa pagtraidor nito sa kanya. Sa wakas, alam na ni Ramon ang pagpapanggap ni David bilang Tanggol. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.